Well, sa unang winter season ko dito sa Japan, tuwang-tuwa ako syempre dahil first time ko may experience ito. Ay sadyang kalamig naman talaga. Akala ko sa TV ko lang ito makikita. Sa dami ba namang lugar sa Japan ay di pa kami napagawi sa taas. Unang bagsak ng November, picture-picture, video-video. Pero yung kumakapal na yung mga snow, kailangan na namin maglakad papasok. Dati kasi nagbabike kami. May mga part kasi sa kalsada na madulas na hindi kaya ng bike. Nagsusuot na din kami ng makakapal na damit. Di na makapaggala sa malayo. Kailangan na din namin mag-imbak ng pagkain. Need na din namin maglagay ng gas heater pag nauubos. Pero syempre, Pinoy tayo at wala tayong inaayawan kahit ano pa yan. Kasi may mga pangarap tayo sa buhay. Ganito palang feeling ng hotdog pag nasa freezer. On the other side naman, medyo nakakatipid ng konti. Kasi nga hindi na masyado makalabas ng bahay. At tamang kwentuhan papasok ng kumpanya. Banding-banding at konting kulitan. Dito matututo ka sa hamon ng buhay.
Kasi
Para sa akin, mainit man o malamig, kung ano man ang ibigay sa atin, mahalin natin. Kasi minsan lang tayo mabigyan ng opportunity na ganito. Dati yellow lang nahawakan ko sa Pinas, pero ngayon white na. Ako na po ang nagsabi, hindi po kaya ng snow ang katatagan ng mga Pinoy. Pangarap lang din ako katulad ng iba. Kaya kung kaya ko, kayang-kaya nyo din. Soon, nandito ka na din sa Japan. At gusto ko ikaw mismo ang sumagot kung sa una lang ba masaya ang snow sa Japan. Yun lang, ingat tayo palagi. Ganbarimashou!